Papa!
Ay, doon doon sa baso ah.
Wala na nga, tinanggal na nga nila.
Saan na? Dong, saan na baso?
Hindi ko alam.
Saan ang baso dyan? Ayun ang baso maliit.
Yun lang pala pinuntay Papa doon.
Kuya Dong to!
Sabi nga niya kanina, alis
Niya na inom!
Hmm.
Sabi ni Kuya Lino sa akin, alis din si Bito
Ma.
Yan.
Hindi daw uuwi.
Ito.
Hmm?
Gaya.
Ito?
Kuan, go, kutsara.
Bakat ko dyan, yung pag maliit dong.
Eh, pag nagpikat, angatin niyo yung nagpikat. Diyan sa bilao mo lagay ko, lipat mo yung ano niya.
Hmm, gaya. Gaya din.
Wala na to eh.
Mm-hmm.
Yan. Palamigin mo yan, Bok.
Dito mo na ilagay yan.
Yan, palamigin mo lang yan. Kapika talaga yan, malagkit yan eh. Eh, kalas-kalasin mo kayo.
Na?
Kalas-kalasin mo.
Ito.
Oo. Tapos pagka medyo malutong-lutong na ulit siya, saka mo ibalik yan.
May mainit nga ni. Ay, gulong.
Tiisin mo muna yun.
Sabi mo di na magbayo.
Ha!
Ikaw na lang yung taga-kalas dyan.
Den, di pa nagbayot eh. Ikaw mainit.
Sige lang, makaroon kita bunso ron.
Maloko sanda din.
Oo.
Pakalot ka kampi, what's that?
Walang tatay Abi eh.
Ang tatay ka, to datay mga makarata din.
Bigla ako nahulog ah.
Paparamdam kayo sa mga walang kaingin, ha?
Hmm.
<laughs>
Patugtog tayo ah.
Lalo kung tatluhan yan, boy, ang kisig niyan.
Laban daw kayo ng tatluhan dyan. Ako, dalawahan lang to.
Nakalive ba kayo?
Live nga rin.
Yan, sa nasa probinsya, ganyan.
Habo.
Apo man.
Malutong-lutong na, Kel. Pag lumamig-lamig na, ilagay mo na ulit.
Wala na yan eh.
Ilagay mo na yan, Kel. Pag nagkalas-kalas na, naghiwa-hiwalay na ulit, saka mo tigilan.
Ayan, tanggal na ko yan.
Ba?
Yan, Papa. Ikaw taga ano dyan.
Yung
Ligtas ah. Oh, kilo.
Tulungan mo nga dito, Papa.
El.
Di pangit pagkutrado halo.
Wait lang. Boss, ugot akag bili. Gatinagong tong kay Husong.
Maingay yan. Ano yung gitna eh? Ukab eh.
Saglit lang.
Tigo magugbayo ah.
Paano- Dali lang.
Tigo pa ugbayo.
Pwede ko, pwede pa kumaingin.
Pwede pa mangdayo.
Ay kamo dyan, limbok kamo.
Bok, baka masobrahan ag madurog ha. Mag, mabin, mabinlid.
Wala na, hindi na.
Giniling yan.
Baka mabinlid. Pag nagkalas-kalas na, ayos na yan.
Okay na siguro yan.
Pag nagkalas na ko, no, pwede na.
Kumalas na eh.
Kalas-kalas na.
Hmm.
Kalas-kalas buto na.
Oh, malagkit gid may limbok.
Balik eh.
Ah. thirty years ang makabalyo.
<laughs>
Grabe.
Soy.
Ay matong.
Tama na yan.